<clears throat> Paradise Height, Barangay one twenty-eight, Zone ten. Ayan po yung mga talong, oh. Oh. Ito naman yung gabi. Ayan. Ito po, halo-halo na. Yung gabi, sitaw. Ito po yung sitaw, oh. Sitaw. Ayan. Banda ron, patola. Ayan, patola. Ano po? Ayan. Ah, yun talong. Bilog ang bunga. Ito po yung kamyas. Ito po yung ayan, market na po si taas. Ano po? Ah, patola pala yan. Patola. Ito naman po yung ampalaya. Ito, luyan dilaw. Luyan dilaw po ito. No? Ampalaya. Ito sa baba, talong. Ito po, pinapausukan, fertilizer. Sinusunog ni Tatay August yung mga dahon, fertilizer. Ito po yung mga okra. Yan, ang gaganda. Hindi na magtatagal, magbubunga na yan. Ito nasa gilid, mga ito, luyan dilaw. Ito po, luyan dilaw. Yan, bayabas. Oh, papaya. Ito, talong. Ayan, ano. Tapos, merong atis. Ito, atis. Ito naman yung malunggay. Oh. Ayan po, ano.
Dito naman, ito, ube. Ayan. Ito, Atis. Uh, luyan dilaw. O, Atis na naman. Ano po? Ito, patola. Ito po, patola. Ayan. Ito, malunggay ito. Malunggay naman to. Ayan. Ano po? Yung mga talong. Maraming tanim po si Tatay August. Dito sa kanyang, ito pa po, sili. Ito, sili. Yan po ano. Marami po siyang tanim. Maraming tanim. Nung araw po, marami siyang inahani dyan. Ito. Yan po. Okra. Ano po? Ito naman po yung ampalaya. Kapal na po ano. Yan. Oh. Gabi. Ito malalaki po ito. Halos yung laki ng tao ito. Gabi. Po. Yan. Ito. May tawag sila dito, yung kulay kulay yan, yung gumagapang. Pangsahog din po sa gulay yan. Ano? Ah, hindi ko lang maalala ang pangalan yan. Po. Dito po sa Paradise Height ni Tatay August. Mga yan, ano po? Yan. Paradise Height. Ah, Barangay one two eight Zone ten. Ah, Smoky Mountain, formerly Smoky Mountain, ngayon po ang tawag Permanent Housing. Balut, Tondo, Manila. Ano po? Kung inyong kaibigan, Brother Manny Bautista, meron po akong Bible study rito alas kwatro ng hapon. Kina Tatay uh, August at Nanay Clarita, Clarita Garan. Nandito na lamang po.